Yo, mga kaidol. Nanarbaho mi, nanarbaho. Kita mig kwarta. Pato mig mga junk shop, mga kaidol, no. Oh, minor, minor, minor. Minor. Dire, likod ta diha. Okay. At tumig junk shop kay mangita mig mga spare parts. Appliances nga guba. Kay walay mapalit sa mga tindahan. Nakapalit sa saon mong tuyok. Mga pisa nga isod pangitaon. Going to junk shop eh. Biyahe na mo ron. Down na up down. Nang nakasingle motor, kauban na mo na. Blur na tong kamera gamay. Ah, okay na. Hindi na blurred. Junk shop, mga idol ah. Up down ang atong kinala. Up down. Yung init ang panahon, no, kay gawa na nga nag-blow blow. May helmet sa kauban no, murag helmet murag bukong oh. Ah. Sabi isa niyo. This is industrial pan. Sabi na. Wala mga kita meron. Kumusta naman tanan, mga kaidol? So, congrats sa mga nakadaog kahapon, mga nabunutan. Basin ugma, bunot-bunot sa punta. Abang-abang lang. Abang lang ko, mga kaidol. Sa akong YT channel, salamat sa pag-subscribe. Sundi ko niyo dito. Medyo layo-layo kami. So, ako nang taw-taw, ako nang putlo ng video. Balay nga ano, kay Manibilyar na balay. Showcase house. So, palungo na ako ang video. Mao na to. Bye-bye.